Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo, mga Gemini? So, hingi tayo ng mensahe sa inyo itong buwan ng May. Um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. Thank you so much. At sa mga bago, maraming maraming salamat din po sa pagtangkilik ninyo. Thank you, thank you so much. At hingi tayo na update sa inyo mga Gemini. So, general, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Gemini. Kamusta po kayo mga Gemini? Kamusta ang inyong mga daily sa araw-araw na gawain? Hoping okay lang po, no? Kung may nagkakaroon man ng negative, um, iswap niyo po ng positive. So, meron tayong focus. Focus, Gemini. Kung ano man itong mga ginagawa ninyo, mag-focus po kayo. So, ano ba itong ipo-focus ninyo? May kadiling ka ditong Saggitarius, Gemini. So, interest. Interest heavy, having or producing clear visual definition, concentrate, and awareness. So, kailangan mo magkaroon ng, yung pa, kailangan productive ka, no? Productive ka sa mga ginagawa mo sa araw-araw. At saka, andun, yung, andun talaga yung interesadong interesado ka sa mga ginagawa mo at mag-concentrate ka diyan sa mga ginagawa mo kung meron ka mang sinisimulan or meron ka mang, kung naumpisahan nyo na to sa tungkol sa inyong financial or kung tungkol sa inyong mga thinking na bagong idea, no? So, mag-focus po kayo dyan kung ano man ang mga ninanais nyo na mangyari sa inyong sari-, sarili, sa inyong buhay. Kung alam nyo naman na talagang magiging maganda ang kalalabasan nito sa inyo. So, you need to focus on what you're doing, no? So, uh, ano pa ang message sa inyo, mga Gemini?
Siguro marami kayong mga ginagawang strategy, no, Gemini? Kasi nagkakaroon kayo dito ng ano eh, vis, vis, ano, visualization, no? Okay, Gemini, ay meron na tayong cards na binaba. Ay, lima pala to. Kala ko ano. Okay. Ay, okay. So, dito Gemini is, um, andun yung, meron ka ditong kadiling na Aries, Leo, Saggitarius, Virgo, and energy rin po to. Gemini, Libra, Aquarius, no? So, dito, andun yung ano mo, no? Parang, hmm, meron kang, meron ka bang tinatakutan, Gemini? Kasi ang nasisense ko dito is parang nagkakaroon ka ng illusion. Illusion sa iyong sarili. Nandun yung natatakot ka, no? Natatakot kang gampanan yung mga pangarap mo, no? Kaya nandun yung may mga dumarating sa'yo na nagkakaroon ka ng anxiety. Parang andun kasi yung takot eh. O sa, ikaw lang gumagawa sa sarili mo ng takot, no? Kaya uh, pinipigilan mo yung sarili mo, no? Lumabas ka dyan, no? Lumabas ka dyan kung ano man yan na kailangan mo i-focus, no? Kasi ma-stress at ma-stress talaga kayo dito pag hindi nyo <clears throat> pag hindi nyo nilabas yung mga plano ninyo, yung mga gagawin ninyo, o kung hindi nyo tatrabahuhin yan, no? Kailangan nyo lumabas sa comfort zone ninyo. Huwag po kayong matakot, no? Kasi inuunahan nyo agad ng takot eh, no? So, kailangan maging positive po kayo dito na, na sinasabi nyo sa sarili nyo na kayang-kaya ko to, kayang-kaya ko tong gawin. Kasi may ano ka dito eh, um, kailangan mong mag-produce ng maging productive. Kailangan mo mag-concentrate. Kasi nauunahan ka ng takot sa mga gusto mo, no? So, huwag tanggalin niyo po yan, yung, yung takot ninyo, no? And then, um, meron ka rin ditong, ang ilan din sa inyo mga Gemini, napaka-charming ninyo, no? Napaka-charming ninyo. Tapos, nagkakaroon din kayo ng, kahit mabagal yung mga naiisip niyo kasi ang gusto niyo muna dito is maliwanag, no? Clear, clear mindset. Kaya parang nagkakaroon ng, ba, ng um, slow na na action, no? Nagkakaroon ng slow na action. Kasi nga, um, nandun yung doubt sa sarili mo, no? Kaya naharangan yung mga plano mo. So, kailangan mong, ano, huwag kang malungkot at kailangan mong mag-research na mag-research sa mga pinaplano mo, no? Kasi naghahanap ka rin ng kasag- kasagutan dito eh. Naghahanap ka ng mga kasagutan mo, naghahanap ka rin sa iyong sarili kung paano mo pa ito may enlightenment yung mga pangarap mo, no? Gemini. Huwag po kayo mag-alala kasi ano kayo eh, guided kayo eh. Huwag kayong matakot, no? Kasi um, tinutulungan kayo, no? Tinutulungan kayo ng inyong intuition, no? Kung paano nyo maisasakatuparan yung pangarap ninyo, no? So, huwag po kayo matakot, no? Mga Gemini, ah, um, kailangan ano kayo dito, talagang nakapokus kayo sa mga pangarap ninyo. Kailangan yung mindset ninyo is clear, no? Huwag nyo haluan ng um, doubt sa sarili ninyo, no? Para magawa mo na yung mga ninanais mo, no? Kasi yung mga pangarap mo, naharangan. Naharangan kasi nga dahil dyan sa doubt mo sa sarili mo, pagkatakot mo sa sarili mo, kung paano mo magagampanan. No? So, kailangan mo maging matapang dito. No? Lakasan mo ang iyong loob, mga Gemini. So, ano pa ang message sa inyo, mga Gemini? Kasi malakas din ang pakiramdam niyo dito eh, Gemini. Nararamdaman niyo. Naunahan lang, naunahan lang kayo ng takot. Okay, Gemini. So, let go. Let go of stress, no? Let go of stress. Ito na nga yun. Kasi, sobra na kayo dito mag-isip po. Hinaharangan nyo yung mga plano ninyo. Tinatalian nyo yung sarili ninyo doon sa patungo na magandang buhay para sa inyo. So, kailangan mong lumabas sa comfort, sa comfort zone mo, no, Gemini? And let go the stress. Don't take, don't take on other people stress. Breathe, breathe out now, no? Breathe out now. So, wag kang Kung napapalibutan ka man, no, ng mga tao sa paligid mo or sa trabaho mo or kahit sa kapitbahay mo or sa mga nakasama mo, no, kung napapalibutan ka ng mga negative thoughts, negative thinking na merong mga nasasabi sa'yo, na adapt mo, no, kailangan mong mag breathe in, breathe out, no? Exhale and exhale, inhale, inhale, ex-, exhale, no? Labas nyo yan para uh, mailabas mo yung mga stress na nandyan sa katawan mo, na nandyan sa isipan mo. Kailangan nyo pong ilabas yan, no? Para makasakay ka na dito sa patutunguhan mo. Makasakay ka na dito sa talagang goal mo. Kasi inaasam-asam mo rin po to, mga Gemini. O, napaka-synchronize nito po. Kahit mabagal, nakasakay ka rin dito. Gusto mo rin makasakay dito. Kahit mabagal ang flow, kahit mabagal siya, at least uma-action ka dito, hindi ka na natatakot. No? Hindi ka na natatakot. Kasi tinatanggal mo na yung stress mo, Gemini. Kaya ang sinasabi ng card sa inyo dito is tanggalin niyo po yung stress and doubt sa sarili ninyo. Kasi nagsisearch naman kayo dito at kung ano ang gagawin ninyo, naghahanap kayo ng kasagutan. No? And you, you know in the morning, you know in the morning, when you wake up, you have better idea about what to do. Relax until then, see? Pagkagising mo sa umaga, meron ka nang naiisip na mas magagandang idea eh, no? Kasi parehas lang to dito, nag, nagpo-produce ka ng clear visual. Nabibisual mo na eh. Nabibisual mo na. Nandun lang talaga yung doubt mo at pagkatakot mo sa sarili mo at yung stress mo na unahan ka, no? So, kailangan mong, um, you, you have better, like, you have better idea what, idea about what to do. Relax, no? Relax until then. So, yun. Um, pag na, pag gumigising ka na sa umaga, nakakakuha ka, nakakakuha ka na ng magandang kasagutan, magandang idea kung anong gagawin mo, no? So, kailangan mo lang um, maging relax sa iyong sarili para magdire-diretso itong mga thinking mo para sa iyong group, no? Mga Gemini. Ang ganda ng card niyo, Gemini. So, tanggalin nyo lang po yung, kasi malakas din ang intuition niyo dito, no? Masyado kang emotional, Gemini. So, um, yun po ang sinasabi sa inyo itong buwan ng May. Message, messages sa inyo mga Gemini. So, thank you, thank you so much po and God bless po. Thank you.